Isipin mo ito. Isang araw, parang ikaw ang mundo niya. Pero kinabukasan, bigla na lang, wala ka ng halaga. Hindi ka na niya pinapansin, parang wala na siyang pakialam. At may bago na siyang kasama, mas maganda, mas masaya. Sakit, di ba? Para bang may bahagi sa'yo na biglang pinunit at itinapon. Walang paliwanag, walang paalam. Parang lahat ng mga pangarap niyo, naglaho na lang. Ngunit sandali lang, bago ka magpatalo sa sakit, bago ka magmakaawa, bago mo isiping may mali sa'yo, huminga ka muna. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mas malalim na katotohanan sa likod ng ganitong sitwasyon at kung paano mo magagamit ang katahimikan, pagbabago, at ang pananatiling kalmado upang baligtarin ang lahat. Hindi para makaganti, kundi para muling maangkin ang respeto sa sarili, para gumaling, para maging mas matatag kaysa dati. Alam kong hindi ito madali, lalo na kung sa tingin mo ay upgrade ang nakuha niya, mas kaakit-akit, mas matagumpay, mas puno ng saya, pero gaya ng apoy na naglalagablab sa simula, alam nating nauubos din yan. Ang tanong, ikaw ba mananatili sa abo? O ikaw ang magiging bagong apoy? Pero bago ang lahat, shoutout muna sa lahat ng aking solid at loyal na subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy akong gumagawa ng ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung saang lugar ka nanonood. Nakakatuwang makita kung gaano kalawak ang naabot ng ating komunidad. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang videos tulad nito. Simulan natin sa unang hakbang, katahimikan. Hindi yung silent treatment na ginagamit para mangbully. Ang tinutukoy ko ay ang tunay na katahimikan. Ang desisyon na hindi maghabol, hindi magpaliwanag, hindi maglabas ng hinanakit. Yung paninindigan mong manahimik hindi dahil mahina ka, kundi dahil pinili mong ibalik ang kapayapaan sa sarili. Bakit ito makapangyarihan? Kasi ang isip ng tao ayaw sa hindi malinaw. Kapag hindi ka nagsalita, hindi ka nagparamdam, hindi ka nagpost tungkol sa sakit mo, napupuno sila ng tanong, masaya pa kaya siya? Bakit parang okay lang siya? Hindi ba siya nasaktan? May kapalit na ba ako? At yung mga tanong na yan, sila mismo ang kumakain sa konsensya ng taong iniwan ka. Habang hindi mo siya hinahabol, habang hindi mo binabasag ang katahimikan, mas lalo kang nagiging misteryoso. At mas nakakaintriga yan kaysa kahit anong text o post na maglalabas ng sakit mo. Ngunit tandaan mo, hindi mo ginagawa to para balikan ka niya. Ginagawa mo to para ikaw mismo makabalik sa sarili mo. Kasi sa totoo lang, habang humahabol tayo, habang pilit nating pinapaliwanag ang sarili, mas lalo nating ibinabaon ang dignidad natin. At mas lalo tayong nagiging mahina sa paningin nila. Kaya alalahanin mo, ang tunay na lakas ay tahimik. Ngayon, pagkatapos ng katahimikan, narito na ang ikalawang hakbang, pagbabago. Hindi ito tungkol sa mga pagbabagong ipinapakita mo para sa ex mo. Hindi ito tungkol sa pag-aaksaya ng oras para ipakita na mas maganda o mas gwapo ka na.
Ang tunay na layunin ay mas malalim. Ang tunay na pagbabago ay nagmumula sa loob. Sa mga gabing tahimik, kahit wala nang naniniwala, patuloy kang nagtutulak sa sarili mo. Sa mga araw na pinili mong bumangon, kahit gustong-gusto mo nang sumuko. Sa mga hakbang na unti-unting bumubuo sa mas magandang kinabukasan, hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mo. Magsimula sa pisikal na aspeto, mag-ehersisyo, kumain ng masustansya, bawasan ang mga bisyo. Hindi mo kailangan ng gym membership para sa pagbabago. Disiplina ang susi. At bawat pawis, bawat push-up, bawat takbo ay paalala sa'yo. Ako ang may kontrol sa aking sarili. Sunod, ayusin ang iyong mentalidad. Bawasan ang drama sa isip. Hayaan mong dumaan ang mga alaala ng nakaraan, pero huwag hayaan silang kontrolin ka. Magbasa ng libro, matutong gumawa ng bagong bagay, at magpahinga mula sa social media. Huwag hayaang umiikot ang buhay mo sa taong wala na sa'yo. At huwag kalimutan ang aspeto ng pinansyal. Mag-ipon. Mag-invest sa sarili. Magsimula ng maliit na negosyo kung kaya. Hindi mo kailangang yumaman agad. Ang mahalaga ay may progreso. Dahil sa mundong ito, walang mas nakakaakit kaysa sa taong alam ang direksyon ng kanilang buhay. Alam mo ba ang nangyayari habang ginagawa mo ang mga ito? Habang ikaw ay lumalago, nagiging matatag at lumalakas? Unti-unti, nawawala ang hawak ng ex mo sa'yo. At unti-unti, mararamdaman niyang may nawala siyang hindi na maibabalik. Ito ang kabalintunaan. Habang siya ay abala sa kanilang honeymoon phase, masaya, sweet, at puno ng excitement, ikaw ay tahimik ngunit siguradong umaangat. Pero huwag hayaang ang tagumpay mo ay nakabatay sa pagkatalo ng iba. Gawin mong basehan ang iyong katahimikan, ang iyong progreso, at ang respeto mo sa sarili. At ngayon, nais kong itanong sa'yo, sa katahimikan mong iyon, sa paninindigan mong iyon, sino ngayon ang tunay na nanalo? Kapag nagpasya kang tahimik na magbago, may isang hindi maiiwasang tanong. Nakikita mo bang masaya na sila sa piling ng kanilang bagong kasama? Minsan, ang mga post nila ay punong-puno ng sweetness. Travel dito, date doon, mga caption na tila blessed na blessed sila. At kahit anong gawin mo, may parte sa'yo na tinatamaan pa rin. Parang habang ikaw ay abala sa sariling paglalakbay, sila naman ay tila nasa isang pelikulang puno ng tamang script. Pero heto ang totoo, ang ipinapakita nila ay hindi ang buong kwento. Ang tinatawag nilang honeymoon phase ay panandalian lamang. Isang ilusyon na para bang perpekto ang lahat, ngunit sa likod ng mga ngiti, may mga isyong unti-unting bumubulusok. Karamihan sa mga relasyong mabilis na nabuo pagkatapos ng hiwalayan ay hindi tumatagal. Bakit? Kasi hindi sila nagsimula sa proseso ng pagpapagaling. Ang bagong relasyon ay naging takbuhan, hindi solusyon.
Tinatakpan lamang nito ang mga sugat na hindi pa natutuyo. Habang sila ay nag-e-enjoy, ikaw naman ay tahimik ngunit totoo ang pinagdadaanan. Tandaan mo ito, ang sakit na iyong hinarap ngayon ay magiging lakas mo bukas. Dahil pinili mong dumaan sa apoy. Hindi ka tumakas, hindi mo itinago ang sakit. At sa paglipas ng panahon, habang sila ay nagiging pamilyar sa tunay na ugali ng isa't isa, ikaw naman ay buo na. Matatag. Wala nang pangangailangan ng validation mula sa iba. Ang pinakamalupit na leksyon na hindi nila inaasahan. Kapag ang taong iniwan nila ay naging masaya at mas maganda pa ang buhay nang wala sila. At habang pinipili mong manahimik at magbago, nagsisimula silang makaramdam ng curiosity at panghihinayang. Bakit? Kasi hindi ka naghabol. Wala silang ideya kung ano ang nangyayari sa'yo. At ang kakulangan na ito, nakakabaliw. Inaasahan nilang magwawala ka, pero hindi. Tahimik ka. Nagbago ka. At mas lalo kang gumanda o gumwapo. Mas chill. Mas confident. Mas kontento. Sa likod ng bawat ngiti nila sa social media, nagsisimula na ang what ifs. What if hindi ko siya iniwan? What if siya pala talaga ang para sa akin? Pero huli na ang lahat. At heto pa ang pinakamakapangyarihang bahagi, indifference. Ang tunay na revenge ay hindi galit o paninira. Ang tunay na tagumpay ay ang hindi mo na pakialam. Kahit anong gawin nila, tahimik ka pa rin. Masaya ka sa bagong buhay mo, at hindi mo na kailangang balikan ang nakaraan para makaramdam ng halaga. Kasi heto ang katotohanan, kapag wala ka ng pakialam, doon nila mas mararamdaman ang iyong pagkawala. At kapag hindi mo na sila hinahanap, doon nila marirealize na hindi ka na nila kayang balikan. Ngunit huwag kalimutan, hindi mo ito ginagawa para saktan sila. Hindi ito tungkol sa pagiging superior. Ginagawa mo ito para maibalik ang sarili mo sa sarili mo. Para tuluyan kang gumaling. Para hindi ka na umiikot sa validation ng taong wala na sa'yo. At sa dulo, kahit anong gawin nila, ikaw ang may hawak ng iyong direksyon. May isang kasabihan. Ang taong nakasakit sa'yo, may aral silang kailangang matutunan, pero hindi na tungkulin mo ang magturo. Hayaan mong ang buhay ang magturo sa kanila. Hayaan mong ang karma ang humawak sa kanila. Habang ikaw ay tuloy-tuloy sa pag-angat, sila ay haharap sa mga desisyong ginawa nila at sa lahat ng epekto nito. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Mas pipiliin mo bang ibalik ang sarili mo sa taong sinira ka? O pipiliin mong buuin ang sarili mo sa paraang kahit sila, hindi na makikilala ang bago mong anyo? Ang sakit ay hindi dapat maging katapusan ng iyong kwento. Minsan, ito ang simula ng isang bagong ikaw. Sa puntong ito, dumaan ka na sa tahimik na paglalakbay.
Tinanggap mo ang sakit pero hindi ka nanatiling sugatan. Nag-ambag ka sa iyong pagbabago. At ngayon, unti-unti mong nararamdaman na hindi na siya ang tanging nasa isip mo. Wala nang galit, wala nang panghuhunting. Ang natira ay kapayapaan. Kapag narating mo ang ganitong antas ng paghilom, may isang bagay na natural na dumarating, karma. Walang dahilan para maghintay. Walang dahilan para manipulahin ang sitwasyon. Walang dahilan para bantayan ang bawat galaw niya. Ang karma ay tahimik ngunit tiyak na kumikilos. Habang iniisip mong masaya na siya, habang pinipilit mong intindihin kung bakit siya madaling napalitan, habang ikaw ay umuusad sa iyong sarili, sila naman ay nahaharap sa kanilang sariling kaguluhan. Yung bagong relasyon, unti-unting nababasag ang ilusyon. Yung dating sweet, nagiging controlling. Yung dating exciting, nagiging nakakapagod. Yung mga pangako na binitiwan sa init ng simula, hindi pala kayang panindigan. Dito nila marirealize, hindi pala upgrade ang kanilang napili. Trade-in lang pala. At kung may konsensya pa sila kahit kaunti, doon nila mararamdaman ang bigat ng pang-iiwan sa isang taong tapat at marunong magmahal gaya mo. Ngunit dito mahalaga ang paalala, huwag mong hintayin ang karma para sa kanila, hintayin mo ang kapayapaan para sa sarili mo. Sa dulo, hindi ang paghihiganti ang magpapatibay sa'yo. Hindi rin ang sila ang magsisisi. Ang tunay na tagumpay ay yung wala ka nang kailangan patunayan kanino man dahil kilala mo na ang sarili mong halaga. Hindi mo na kailangan ng validation mula sa taong iniwan ka. Hindi mo na kailangan ng closure mula sa taong sinaktan ka. Dahil natutunan mo nang isara ang pinto para sa sarili mo. At alam mo kung ano ang nangyayari kapag dumating ka sa ganitong antas ng maturity. Bumabalik ang iyong kapangyarihan, yung kapangyarihang minsang kinuha nila. Pero sa oras na natutunan mong manahimik, magbago, at magpakatatag, hindi lang basta binalik sa'yo yon. Mas pinalakas pa. At ngayon, hindi ka na yung taong iniwan. Hindi ka na yung dating umiiyak, naghahanap, nagmakaawa. Ikaw na ang taong pinapangarap ng iba. Ikaw na ang taong tahimik pero buo. Hindi perpekto, pero matatag. Hindi kailangan ng spotlight, pero hindi rin kayang balewalain. Ngayon ang tanong ay hindi na, bakit niya ako iniwan? Ang tanong na ay, paano ko pahahalagahan ang sarili kong pagbangon? At kung nagdududa ka pa kung may saysay ba talaga ang pananahimik mo, ang pag-workout mo, ang pag-aaral mo, ang pananatiling kalmado kahit ang sakit-sakit, tandaan mo to, ang tao na kayang kontrolin ang sarili sa gitna ng sakit ay ang taong hindi kayang kontrolin ninuman. Ang mga tunay na matatag na tao ay hindi basta-basta nag-react. Hindi sila nakikipaglaban ng walang layunin at hindi sila nagpapadala sa emosyon na tila bagyong dumaan.
Alam nila kung kailan manahimik at kung kailan dapat kumilos. May kakayahan silang maghintay para sa tamang pagkakataon, dahil nauunawaan nilang hindi lahat ng laban ay kailangang salihan. Isang tao na kayang lumayo ng may dignidad ay mas kahanga-hanga kaysa sa isang bumabalik na puno ng desperasyon. Kaya ipagmalaki mo ang iyong sarili. Hindi dahil sa bago kang natamo o dahil nakaganti ka, kundi dahil pinili mong bumangon at pinili mong mahalin ang iyong sarili, kahit gaano pa man kahirap ang mga pagsubok na iyong naranasan. Bago matapos ang video na ito, nais kong iwanan sa iyo ang isang mahalagang mensahe. Walang dahilan para gumanti. Hindi mo kailangan magpaliwanag. At higit sa lahat, hindi mo kailangan manalo sa tingin ng iba. Ang tanging kailangan mo ay bumalik sa iyong sariling puso at ayusin ang anumang nasira. At kapag nagawa mo iyon, walang sino mang ex, walang sino mang kapalit, ang makakatumbas sa bagong ikaw na iyong nilikha, sa katahimikan, disiplina, at pagmamahal na itinanim mo sa iyong sarili. Kung may natutunan ka sa video na ito, ibahagi mo sa comments kung ano ang pinakatumimo sa iyo. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para sa higit pang mga nilalaman na makakatulong sa iyong pagbangon. At laging tandaan, sa kabila ng lahat ng sakit, ikaw pa rin ang may kapangyarihan kung paano ka babangon. Hindi sila. Hindi ang nakaraan. Ikaw.